Ay nako, videographer, mga kabatang helmet.
Oh.
Kaysa inaan natin yung Mel Grace, Mel Grace Piattos. O, eto muna tayo, videographer, dahil nga sa naganap na aftermath dito kay Bagyong Pepito.
Mm. Mm.
Videographer, nagbiyahe sila VP Leni papuntang Caramoan, videographer, para maghatid ng relief op.
Oh.
Di ba talaga nakaka-good vibes pag si VP Leni yung topic natin?
Oo naman. Diba? Ang galing naman ni VP Leni.
Yes! Talagang, oh, videographer ha?
President Leni.
Oh, baka may masabi naman mga troll. Siyempre,
Bahala kayo buhay nyo. Troll na lang kayo.
nako ha, yung isang troll dyan, mga kabatang helmet, nakakaloka.
Di pa kumikita para may pakain sa kambing.
Oh, pinin ko na yung comment niya para naman ano, makapag-comment na rin kayo sa kanya, di ba?
Ah.
Para may ano, may pangliempo, di ba, videographer?
Baka gusto niyo mag-ambag para pakain niya sa kambing niya, sa mga manok niya.
Oo. Pero ayan nga mga kabatang helmet, sana talaga si Kuya, eh masarap ang buhay ngayon.
Oo.
Diba? Nakakaloka lang talaga. Pero eto muna tayo kay VP Leni, mga kabatang helmet. Diba nga sabi ni Papi Cho, yung friend natin from Naga, na hindi nga ganun yung ina-expect nila, videographer.
Mm.
Buti talaga lumihis lang. Kasi in-expect na nila yung pinaka-worst talaga eh.
Kaya nga.
Dahil nga, diba, ang lakas nga ni Pepito.
Oo. Sabi eh, super eh.
Oo. Pero buti na talaga lumihis. Kaya eto, videographer, mga kabatang helmet, sila VP Leni naman yung pumunta dun sa mga lugar talaga na grabe yung tinamaan talaga ni Pepito.
O, may sasabihin na naman ng troll.
Ano ko naman ng mga troll naman talaga.
Bakit pumunta pa doon?
Eh, syempre nga magre-relief of ano ba?
Eh, bakit ba? Hindi na lang iutos.
Ha? Ay, hello!
Wow.
Ay.
Talagang hands-on si VP Leni, mga kabatang helmet.
Yes. Hindi po siya utusera.
Hello! Oo, di kagaya ng sarap buhay dyan.
Gaya ng...
Nasaan na nga pala yung mga sarap buhay team?
Walay, tahimik, sarap buhay eh.
Oh, tahimik. Sarap buhay talaga. O, ayan mga kabatang helmet. Kaya maraming maraming salamat dun sa mga nagpaabot ng Ano, videographer, donation, diba?
Yes.
Salamat sa lahat ng mga volunteers.
At bakit parating binibigyan, pinapaabutan ng donation?
At buhay.
Bakit ba parati sa Angat Buhay? Bakit ba parati?
Siyempre, may tiwala. May tiwala, videographer. Kasi talagang makikita yung transparency, accountability na talaga napupunta sa taong bayan, videographer, yung tulong na ipinapaabot. Di kagaya ng mga sarap buhay.
Wow. Inggit ang troll.
Nako, malamang sa malamang, videographer, ibang troll dyan. Naambunan din yan. Nako.
Pero syempre, troll.
Syempre, bata, aminin ba nila troll sila?
Paka-troll pa more.
Ay, nako. Oh, mga batang helmet. Nakakaloka lang talaga. Yung nagko-comment dyan. Shout out na lang din natin si Dudes.
Wag na.
Dahil shout out natin.
Sisikat pa yan. Wag na.
Shout out na natin si Dudes TV, videographer, na lagi nagko-comment na wala daw nagko-comment, videographer.
Eh, ikaw, nag-comment ka eh.
Wala daw nagko-comment sa video natin.
<laughs> Salamat sa komento mo.
Pero ayan nga, Mr. Dudes TV, ang mahalaga po sa amin ay maipahayag namin ang katotohanan.
Oo. Oo.
Yun ang pinaka-importante.
Pero ang comment nyo po ay
Pero nagtataka lang ako kasi kayo, comment po kayo ng comment sa lahat ng mga vlogs ko. O, diba?
oo, na walang nagko-comment. Eh di wow.
O. Eh, anong tawag po sa inyo? Multo. <laughs> Kasi nag-comment po kayo eh.
<laughs> Mumu.
So, anong tawag? Ay, nakakaloka. Pero ayan.
Pero maraming salamat po sa mga nagko-comment.
Oo, pero sana talaga masarap po ang buhay nyo, Mr.
Siyempre, good vibes.
Dude, sa pagtotroll, diba?
Oo. Ay, may pakain siya sa mga kambing niya. May anyhow siya.
Diba? O, ayan, hanapansin na kita. Sana talaga kumita ka at maging masaya ka sa kinikita mo, o, diba?
Oh, para sa mga ipapakain mo sa anak mo.
Oo. Oo. Kasi diba kaya ka nga nagtatrabaho, kaya ka nagpapakatroll dahil sa mga anak mo, dahil sa anak mo, diba?
Oo. Oo, di ba?
Kaya sana talaga maging masaya ang buhay ng mga anak mo sa ginagawa mong pagtotroll.
At maging, yung mga anak mo, maging kagaya ng pinagtatanggol mo.
Anyway, Ay.
Maganda yan, maganda yan.
Oo, diba? Oh, anyway, hi, mga bata, helmet. Kung gusto mo ang vlog na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet din ang book niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Oo nga pala, videographer, di ba sabi ni VP Leni, tutulungan natin yung mga lugar na nasalanta.
Anoy.
Talaga na grabing nasalanta, di ba?
Oo.
Ganyan kabait si VP Leni, di ba, videographer?
Oo naman.
Hindi to puro, eto lang, Naga lang, Bicol lang, eto lang area na to.
Hindi lang.
Hindi ganon.
Hindi, hindi, hindi.
Kasi yung mga ibang troll, yan ang mga pinapalaganap. Oo, di ba?
Oo nga eh.
O, ayan. Sa Caramoan si VP Leni.